Nagbabalik ang Kape at Balita. Patong-patong na kaso ang posibleng harapin ng mga kasapi ng Sultanato ng Sulu. Kasama rin dyan ang ilang personalidad at politikong mapapatunayang nag-udyok sa kanila na pumunta sa Sabah. Mismo si Pangulong Noynoy Aquino na ang nag-utos sa Department of Justice na pag-aralan ang mga kasong posibleng isampa laban sa pamilya Kiram. Kabilang na riyan ang rebellion, illegal possession of firearms at illegal assembly, pati na rin ang paglabag sa Article one one eight ng Revised Penal Code o ang inciting to war or giving motive for reprisals. Kasalukuyang pang humahanap ng ebidensya para sa mga ito ang Fact-Finding Committee ng N B I at P N P C I D G. Pero ang pamilya Kiram, buo pa rin ang paninindigang manatili sa Sabah hanggat hindi mismong Malaysian government ang haharap sa kanila. Insulto raw para sa Sultanato ng Sulu ang mga espekulasyong sinusuhulan lang sila para manatili roon. Meron namang napabalitang grupo na magbibigay ng pagkain at medical supply sa mga Kiram at Pilipinong nasa Sabah.